Hi, good morning mga kababoy. So, ligo time ng alaga. Yan. So, gustong gusto niya talagang iligo siya mga kababoy. Yan. Yan, yan. So, tama lang mga time mga kababoy is 10 a.m. So, 10 a.m. na ng umaga. So, kailangan na talagang liguin. Kasi nga, di ba ngayon is mainit ang panahon. So, kailangan niyang iligo. Kailangan niyang magligo. So, yung isa ka mga kababoy, yung si Timay, hindi daw muna iligo kasi hinihintay namin siya na mag-heat. Kasi itong si Lucky, katatapos niya lamang po kastahan mga kababoy. Mga 1 week na ata. So, need niya na magpaligo kasi 2 to 3 days na hindi siya naligo. So, kailangan niya ng maligo kasi nga mainit ang panahon. Yan. So, enjoy na enjoy si Lucky, oh. Hi, Lucky. Yan. Talagang nainitan si Lucky kasi gusto niyang basain yung katawan niya. Yan. Pero si Timaymay, relax ka lang muna Timaymay ha. Bawal daw muna liguin si Timaymay kasi hinintay pa na mag-heat. Eh kasi hindi pa nag-heat mga kababoy. So, kailangan daw muna na wag liguin. So, si Lucky lang muna. Lucky. Yan. Gustong gusto ni Lucky na paliguan siya. Yan. Hi, Lucky. Hi. So, 1 week pa lang siyang nakastahan. Yan. Kasi kahapon mga kababoy is nakalimutan kong paliguan. Kasi nga akala ko hindi pa pwedeng ipaliguan kasi nga bagong kasta lang po. So ngayon, time na talagang maligo. Kasi masyado nang mainit ang kanyang katawan. At dahil na rin sa mainit ng panahon, so kailangan niya nang maligo. Yan, yan, yan. Yan, enjoy si Lucky. Lucky, Lucky.
No. No, Lucky. Yan. So, enjoy ang mga alaga.